Mahigit dalawang taon na nakatambak na motor, kaya pala ayaw nang matanggal ng mga tornilyo. Yung akala mong simpleng baklasan lang, ito pala yung magpapahirap sa akin ngayong araw.
Yung
Day two na nga pala to ng pagbubuo ko dito sa binubuo kong project bike, si Project Soyti.
kaya
Kaya pagpunta ko nga pala dito sa garahe, pinwesto ko na to kung saan natin siya ginagawa. Ang plano ko sana rito ngayong araw, masimulan ko na rin tong malinis. Kaya lahat ng mga piyesang nakakabit dito, dapat matanggal ko na rin ngayon.
kaya at
Sisimulan ko nga pala sa pagbabaklas ng gulong sa harapan. Kung napanood niyo yung unang video nito, medyo mahirap na nga palang paikutin yung mga gulong niya.
kung
At ito na nga pala yung bumungad sa akin, kaya pala ang hirap paikutin ng gulong, puro kalawang na yung brake pad.
at
Pero mas kinakabahan ako sa gulong sa likuran, baka kasi stock up na.
pero
Pero sa ako na iisipin yon, itutuloy ko lang muna yung pagbabaklas na ibang pyesa nito. Kaya tinanggal ko na nga pala yung mga tornilyo nitong fender, nandito nga pala yan sa ilalim, kaya tinanggal ko yung gulong.
kaya
At sinunod ko na nga palang tanggalin yung dalawang tornilyuhan nitong front shock.
at medyo
Medyo kumapit na rin sa tipos yung mga tube nito, kaya kailangan itulak sa taas papunta sa baba.
pinok
Pinukpok ko lang ng bahagya hanggat sa mahugot. Tapos sunod ko nga palang ginawa yung mga preno naman dito sa handlebar yung mga pinagtatanggal ko. At marami na nga palang pyesa na na-stock up dito mismo sa motor na to dahil sa katagalan nga na hindi nagamit.
at kagaya
Gaya na lang nitong handle grip na halos punong-puno na ng kalawang sa loob. Hindi na kayang tanggalin gamit lang kamay, kaya ginamitan ko na ng flat screw para lang matanggal.
hindi
Tapos saka ko nga pala ginamit tong racing martilyo.
pinok
Pokpokpok ko lang hanggang umabot sa dulo para matanggal ko. Pero dahil punong-puno na nga pala ng kalawang to, hindi umubra, kaya ginamitan ko muna ng steel brush.
pero
Saka ako pinahiran ng used oil para kahit papano may lubricant. Saka ako pinukpok uli, nakailang palo lang ako, natanggal din agad. Sunod ko nga palang ginawa, tinanggal ko na nga pala yung preno nito sa likuran para mahugot ko na yung makina.
sunod
At dahil nakakabit nga rin pala yung bracket ng pipe dito sa batalya, kailangan ko rin tanggalin to.
at
Dito nga pala sa part na to, nagdadalawang isip ako kung pupwersahin kong tanggalin tong nut. Grabe na kasi yung kalawang. Kada ikot ko kasi ng T-wrench, natunog din yung mga tornilyo tsaka yung ehe.
kang
Buti na lang nakisama, natanggal ko rin siya ng matiwasay. Kaya isinunod ko na agad yung tornilyuhan naman dito sa telepono.
kaya gina
Ginamitan ko nga pala ng plies para may pangkontra dito sa kabila, hindi kasi matatanggal yan kapag walang pangontra.
mo
Mukhang kailangan na rin kasi ito ipare-elbow. Grabe, sobrang kapal kasi nung kalawang. At sunod ko nga palang tinatanggal yung apat na tornilyuhan nitong makina na nakonekta dito sa batalya.
ang but
Buti na lang naisama tong apat na to dahil hindi stock up, ilang pukpukan lang, natanggal din agad. At bago ko nga pala tanggalin yung makina, nakalimutan ko nakakabit pa pala yung throttle cable dito sa carb. Kaya niluwagan ko na nga pala tong nut.
kaya
Ito kasi yung lock ng cable, tatanggalin ko na to para hindi sumabit mamaya. Kaya nung natanggal ko na nga yung cable, sa wakas mahuhugot ko na rin.
kaya
Pero nagtataka ako bakit ayaw pa rin matanggal.
pag
Silip ko sa baba, nakakabit pa pala yung fuel cock, pati yung rear shock, hindi ko pa pala natatanggal. Kaya pala kahit anong yugyug gawin ko, ayaw humiwalay ng makina sa batalya.
kaya kaya
Tinanggal ko nga muna pala yung nut nitong rear shock.
kaya
Kaya sa wakas, after fifteen years, parang first time lang to na maghihiwalay silang dalawa. Kaya nung napaghiwalay ko nga pala, inabante ko lang ng konti itong makina para makapwesto tayo at makabuelo.
kaya
Kahit fifteen years na nga pala tong motor na to, medyo maganda pa rin yung play ng stock shock sa likuran. Pero dahil makalawang na, tsaka wala na rin halos kulay yung spring, kailangan na rin natin palitan to.
pero
At ito yung isa sa nakakatuwa dito sa motor na to, halos lahat nga pala ng cover na goma nandito pa.
at ito mat
Madalas kasing ginagawang basihan to kung galing bang karga yung makina o hindi.
Kaya
Kaya sinunod ko na nga palang tanggalin tong air shroud. Sa mga hindi ganun kapamilyar dyan, dyan nga pala dumadalo yung hangin na nanggagaling sa pan.
sa
Isa yun sa malaking ginagampanan para mapalamig yung block.
isa
Kaya para sa akin, masasabi kong sariwa tong unit na to, hindi kinahoy at saka hindi rin galing sa karga.
kaya
Mukhang matagal lang talaga hindi nagamit, kaya hindi na nag-start, kaya napabayaan na.
ga
At tatanggalin ko nga rin pala yung pan nito.
na
Plano ko kasing masilip yung magneto, baka kasi puro kalawang na para ma-repaint ko rin. Kaya nung natanggal ko na nga pala yung pan, tatanggalin ko na rin yung lock nitong magneto.
ken
Kaya sinalpa ko na rin yung puller ko, tapos saka ako ginamitan ng impact, isang pitik lang, tanggal din agad, buti hindi stock up.
kaya
At yung akala kong makalawang na yung magneto, nagkamali pala ako, grabe, halos napakalinis pa nung itsura niya. Sa mga bagong scooter kasi nalabas ngayon, halos ilang buwan lang, pag sinilip mo yung magneto, puro kalawang na. Dito ko talaga napatunayan na iba rin talaga yung quality ng pyesa, lalo sa mga unang labas na motor.
dito
Kaya hindi na rin nakapagtaka na napakarami ngayon nagbibuild ng lumang motor. Dahil sa unique yung itsura, masasabi mo rin na mapagkakatiwalaan mo sa kalsada.
dahil
At nung nabaklas ko na nga pala yung stator, ito na nga lang pala yung huling pyesang dapat kong matanggal ngayon, yung telepono.
at
Plano kasi itong pinturahan dahil punong-puno na siya ng kalawang, tsaka wala na rin tong pintura. Ang problema ko lang dito, parang may galit sa akin, sobrang kunat. Yung tipong halos labas na yung ugat ko sa noo, ayaw pa rin matanggal kahit paanong pukpok gawin ko.
yung
Ito talaga yung pinaka main challenge, lalo sa mga napabayaan na motor o yung mga nakatambak.
sin
Sinabayan pa ng Yamaha na walang ulo yung tornilyo nito kasi flower type. Kaya talagang halos lahat ng diskarte pwedeng gawin, ginawa ko para lang matanggal to.
kaya
Kaso ang problema, kahit anong diskarteng gawin ko, hindi talaga kaya. Tools ko na yung bumigay. Ito nga pala yung pinakahuling try ko na matanggal to, binuhos ko na lahat ng puwersa ko.
itay binaw
Binaon ko nga palang maigi yan, tapos pinukpok-pukpok. Pagka puwersa ko, naputol yung flower.
dito
Dito nga pala ako nagulat at medyo nanghina dahil hindi naman mumurahin tools yung ginamit ko.
pero
Pero wala pa rin talaga, hindi talaga umubra rito, ayaw niya talagang matanggal. No choice tayo, baka sa machine shop na lang ang bagsak nito.
no. So yun na nga, mag-update muna tayo ng mga nagawa natin ngayong araw. So ito nga yung isa sa mga problema na nangyari. Ayan o. Kung nakita nyo kanina yung video natin, kahit paano ang puwersa gawin ko rito, pinukpok ko na ng pinukpok, kaya lang hindi talaga siya lumuluwag. So kakapwersa natin, ayan, naputol tong dulo ng tools natin, itong flower. So ito hindi to basta-basta kasi medyo mamahalin din to, kaya lang sa sobrang tigas tsaka sa sobrang puwersa, naputol sa loob yung kas-, ah, kadugtong niya. Ayan o, pakita mo. Ayan, grabe oh. Sobrang tigas. Sa sobrang tigas talagang hindi kinaya. Putol na putol. So ang plano kasi sana dito, pipinturahan ko para mas magandang tignan. Pero okay pa naman to, may kalawang lang talaga. Kaya lang yun nga ang problema, hindi natin natanggal. Di ko alam kung ano yung magiging diskarte rito, pero pag di natin natanggal, siguro as is na lang to. Pipinturahan ko lang ng nakakabit dito. So pansamantala dito muna nagtatapos yung video natin kasi medyo padilim na rin, hinapon na rin tayo. So kita kayo sa susunod na episode sa paglilinis natin ito. Yun lang, ride safe. Alright.